Magandang gabi sa inyong lahat. Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang aral mula sa Biblia na makakatulong sa atin sa paggawa ng tamang desisyon sa ating buhay. Alam natin na ang mundo ngayon ay puno ng tukso at maling impluwensya. Kaya mahalagang malaman natin kung paano pipiliin ang tamang landas. Sa Kawikaan Kabanata 9, ipinakikita ang dalawang babae. Ang isa ay may karunungan at ang isa ay may kamangmangan. Ano ang matututunan natin mula sa kanila? Ano ang epekto ng pagtanggap sa kanilang imbitasyon? At paano natin maiiwasan ang patibong ng sanlibutan? Kung gusto mong matuto patungkol dito, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. Huwag ding kalimutang i-like at i-share ito upang mas marami ang makinabang sa aral na ito mula sa salita ng Diyos. At kung hindi ka pa naka-subscribe, pindutin na ang subscribe button at i-click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. Tara, simulan na natin. Ang Aklat ng Kawikaan ay isinulat upang bigyan tayo ng karunungan na magagamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito ay isang aklat na puno ng mahalagang payo na nagbibigay ng direksyon sa tamang asal, matuwid na pamumuhay, at matalinong paggawa ng desisyon. Sa Kawikaan 9, dalawang babae ang nag-aanyaya sa atin. Ang isa ay may karunungan at ang isa ay may kamangmangan. Ang babaeng may karunungan ay nag-aanyaya na sundin ang tamang landas na magdadala sa atin sa buhay na may pagpapala, kapanatagan, at tunay na kasiyahan. Ang kanyang tahanan ay tinayo sa matibay na pundasyon at puno ng pagkaing espiritual na nagbibigay ng lakas. Samantala, ang babaeng may kamangmangan ay nag-aalok ng maling kasiyahan. Ngunit ang dulo nito ay kamatayan at pagkawasak.
Sa sanlibutan ngayon, maraming katulad ng babaeng mangmang. Ang media, internet, social media, at iba pang impluwensya ay nag-aanyaya sa atin na lumayo sa tamang daan at sundin ang pansamantalang kasiyahan. Kaya mahalagang pag-isipan natin, aling imbitasyon ang tatanggapin natin. Basahin natin ang Kawikaan 9:1 hanggang 6. Itinayo ng karunungan ang kanyang bahay. Itinayo niya ang 7 haligi nito. Pinatay niya ang kanyang mga hayop para kainin. Inihanda ang kanyang alak at inilatag ang kanyang hapag. Ipinadala niya ang kanyang mga alilang babae para ipahayag mula sa pinakamataas na lugar sa lungsod. Kayong walang karanasan, lumapit kayo rito. Sa mga kulang sa unawa, sinabi niya, halikayo, kainin ninyo ang pagkain ko at inumin ninyo ang alak na inihanda ko. Iwan ninyo ang kamangmangan at mabubuhay kayo. Lumakad kayo sa daan ng unawa. Ang babaeng may karunungan ay inilarawan bilang isang taong nagtatayo ng kanyang tahanan sa matibay na pundasyon. Inihanda niya ang kanyang hapag, inihanda ang kanyang alak, at inaanyayahan ang mga walang karanasan upang makibahagi sa kanyang pagkain at matuto ng tamang landas. Ang pagkain at alak na kanyang inihanda ay sumasagisag sa espiritual na pagkain nagbibigay buhay o ang turo ng Diyos na nagbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan at kapayapaan. Ang kanyang tahanan ay isang ligtas na lugar kung saan may kapanatagan, karunungan at pag-ibig. Kapag tinanggap natin ang kanyang imbitasyon, makakamit natin ang buhay na may kahulugan at direksyon. Sa ating buhay, sino ang mga taong katulad ng babaeng may karunungan? Halimbawa, sila ang mga matandang may karanasan sa buhay, mga espiritual na tagapanguna, at mga taong nagtuturo ng katotohanan mula sa salita ng Diyos.
Dapat nating hanapin ang kanilang payo at matuto mula sa kanila. Samantala, ang babaeng kamangmangan, Kawikaan 9:13-18. Ang babaeng mangmang ay maingay. Wala siyang disiplina at walang nalalaman. Umuupo siya sa pintuan ng kanyang bahay, sa mataas na lugar sa lungsod, at inaanyayahan niya ang mga nagdaraan, ang mga naglalakad sa kanilang landas. Kayong walang karanasan, lumapit kayo rito. Sa mga kulang sa unawa, sinabi niya, ang ninakaw na tubig ay matamis, at ang pagkain na lihim na kinakain ay masarap. Pero hindi niya alam na patay na ang mga bisita niya at nasa kailaliman ng libingan ang mga inanyayahan niya. Ang babaeng may kamangmangan ay sumasagisag sa kasalanan, tukso at maling landas. Sa una, maaaring mukhang kaakit-akit ang kanyang imbitasyon. Tila puno ito ng saya, kasiyahan at kalayaan. Ngunit sa dulo, ito ay humahantong sa kamatayan at pagkawasak. Ang kanyang imbitasyon ay madali natin makikita sa mundo ngayon. Ilan sa mga ito ay, una, sexual na immoralidad at pornografia. Isang malaking patibong na ginagamit ni Satanas upang akitin ang marami. Gaya ng sinasabi sa Efeso 4:19. Ikalawa, pagnanakaw at kasakiman. Maraming tao ang naiinggit sa yaman ng iba at handang gumawa ng masama para makuha ito. Ikatlo, pagsunod sa maling impluwensya ng media at social media. Maraming nilalaman sa internet ang nagtuturo ng masamang kaugalian at maling pananaw tungkol sa moralidad. Sa una, tila walang masama sa mga bagay na ito. Ngunit kapag tayo ay nalulong, mapapansin natin na nawawala ang ating kapanatagan, bumibigat ang ating konsyensya, at nasisira ang ating relasyon sa Diyos. Kaya nga sa Kawikaan 5:3, inilalarawan ang isang immoral na babae bilang mapanganib. Ang kanyang mga yakap ay patungo sa kamatayan.
Maraming halimbawa sa Biblia kung saan ang mga tao ay kailangang pumili sa pagitan ng karunungan at kamangmangan. Halimbawa, si Jose at ang asawa niya na si Potiphar. Mababasa sa Genesis 39:7-12. Si Jose ay tinukso ng asawa ni Potiphar upang gumawa ng imoralidad. Ngunit tumanggi siya at tumakbo palayo dahil alam niyang ito ay kasalanan laban sa Diyos. Mababasa doon sa Genesis 39:9. Paano ko magagawa ang ganitong malaking kasalanan laban sa Diyos? So ano aral? Kapag naharap sa tukso, iwasan ito at lumayo, tulad ng ginawa ni Jose. Isa pang halimbawa ay si Haring Solomon. Mababasa ito sa Unang Hari 3, verse 5 hanggang 14. Noong una, humiling si Solomon ng karunungan sa Diyos at pinagpala siya ng Diyos. Ngunit nang maglaon, na impluwensya siya ng kanyang mga asawang banyaga at sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Gaya na mababasa doon sa Unang Hari 11:11. Dahil hindi mo tinupad ang aking tipan at mga batas, aalisin ko sa iyo ang kaharian. So ano aral? Kahit matalino tayo, maaari tayong mahulog sa kamangmangan kung hindi tayo magbabantay sa ating espiritualidad. At ang ikatlong halimbawa mula sa Biblia, ang alibughang anak na mababasa sa Lucas 15:11 hanggang 32. Ang bunsong anak ay lumayo sa kanyang ama at inaksaya ang kanyang mana sa bisyo at maling gawain. Nang maghirap siya, bumalik siya na may pagsisisi at tinanggap siyang muli ng kanyang ama. Mababasa sa Lucas 15:20. Malayo pa lang siya, nakita na siya ng kanyang ama at naawa ito sa kanya. Kaya tumakbo ito at niyakap siya ng mahigpit at hinalikan siya. So ang aral, ang Diyos ay maawain. Anumang pagkakamali natin, maaari tayong bumalik sa Kanya basta't may tunay na pagsisisi. So, Piliin natin ang karunungan sa halip na kamangmangan. Maging tulad ni Jose, umiwas siya sa kasalanan. Huwag magpadala sa maling impluwensya. Huwag tularan ang matandang Solomon. At kung nagkamali tayo tulad ng alibughang anak, bumalik tayo sa Diyos na may tunay na pagsisisi. Mababasa nga doon sa Kawikaan 3:5-6. Magtiwala ka kay Jehovah ng buong puso mo at huwag kang manalig sa sarili mong unawa. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ngayon ang tanong, <clears throat> paano natin maiiwasan ang imbitasyon ng sanlibutan? Ayon sa Kawikaan 16:6, sa pamamagitan ng tapat na pag-ibig at katapatan, nalilinis ang kasalanan at ang pagkatakot kay Jehovah ay lumalayo sa kasamaan. Para magtagumpay tayo sa pagsunod sa Diyos, dapat natin gawin ang mga sumusunod. Una, palakasin ang ating espiritualidad. Maglaan ng oras sa pagbabasa ng Biblia at panalangin. Ikalawa, umiwas sa mga tukso. Iwasan ang mga bagay na maaaring magpalayo sa atin sa Diyos, tulad ng imoralidad at masasamang kaugalian. Ikatlo, maging maingat sa pagpili ng kaibigan. Ang ating mga kasama ay dapat makatulong sa atin na manatiling matuwid. So, ang tanong, aling imbitasyon ang ating tatanggapin? Ang babaeng may karunungan na nagdadala sa landas ng buhay at pagpapala, o ang babaeng may kamangmangan na nagdadala sa landas ng kapahamakan? Huwag nating sayangin ang pagkakataon na sumunod sa Diyos. Piliin natin ang karunungan at lumayo sa kasamaan. Mababasa sa Kawikaan 3:5-6. Magtiwala ka kay Jehovah ng buong puso mo at huwag kang manalig sa sarili mong unawa.
Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito sa pagpapalalim ng inyong kaalaman at pang-unawa sa salita ng Diyos. Kung nagustuhan ninyo ang paksang ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito bilang suporta sa ating channel. Malaking tulong ito upang patuloy tayo makagawa ng mga kapaki-pakinabang na video na naglalayong magbigay ng tamang kaalaman mula sa Biblia. Inaanyayahan ko rin kayo na mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para hindi nyo makaligtaan ang mga bagong uploads. Sa ganitong paraan, patuloy kayong makakatanggap ng mga makabuluhang video na makakatulong sa inyong espiritual na pag-unawa. Huwag din kalimutang i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, pamilya, at iba pang nangangailangan ng tamang kaalaman mula sa salita ng Diyos. Sa pamamagitan nito, mas marami tayong maaabot at matutulungan upang maunawaan ang tunay na karunungan na nagmumula kay Jehovah. Sa huli, ang lahat ng papuri at kaluwalhatian ay para sa Diyos lamang. Maraming salamat at hanggang sa susunod nating pag-aaral ng Kanyang salita.